Ito daw ang isa sa mga rason kaya hindi ngayon nagpapakita sa Senado etong si Bato dela Rosa. Ang bait-bait daw niya ngayon. Eto, De La Rosa turns to faith amid reports of ICC arrest warrant. <laughs> Hindi bagay. Pumunta daw siya sa kanyang advisor. Ang tawag niya dito ay religious advisor. Yan ba? Yan ba ang tawag ni Bato? My first personal encounter, though I've been following him for a while already with Father, blah, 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 ayan. In times like this daw, kailangan niya ng guidance ng kanyang spiritual advisor. Spiritual advisor daw niya ito. Pero never silang nagkita. Pina-follow lang daw niya <laughs> ito sa siguro sa social media o ano man. Diyos ko naman. Dapat noon pa. Dapat noon niyo pa na-realize na yung mga ginagawa niyo, yung mga ginawa niyong kawalanghiyaan sa ating mga kababayan, dapat noon niyo pa yan pinagsisihan eh. Siguro mas maigi pa nga umamin na kayo. I-submit niyo na lang ang sarili niyo. Kaysa yung ganito na hindi ba kayo pinangingilabutan, Mr. Bato dela Rosa? At eto tignan niyo naman etong picture na ito. Meron pa siyang hawak na, ano ba to, Santo Niño? Buti, buti hindi kayo nasusunog. <laughs> Oh, ayan. Senator Bato dela Rosa has asked the Supreme Court to issue a temporary restraining order against implementation of an arrest warrant that may be issued against him by the International Criminal Court. Yan din po ang isang rason kung bakit daw hindi siya ngayon nagpapakita sa Senado dahil meron siyang mga inaayos tungkol nga sa kanya kunong ICC warrant of arrest. O ay akala ko ba hindi totoo yung warrant of arrest na yan? Yung taga-suporta nyo na si Banat By, abay tinawag pa na ano daw, troll. Etong si Ombudsman Remulla. Sinungaling daw. Fake news daw. Wala daw katotohanan. Akala ko ba hindi ito totoo? Kasi ang sinasabi rin ni Sara Duterte, kumuha ka na daw, Mr. Bato dela Rosa, ng magaling na abogado na may experience sa ICC. Kung talagang walang warrant of arrest, ay bakit kayo aburido? <laughs> Ay bakit kayo aligaga? Kung confident kayo sa mga pinaniniwalaan nyo, ang buhay nyo sana ngayon ay just as normal. Pero hindi. Hindi ba kaaligagaan etong abay, dadalaw kayo sa mga spiritual advisor nyo kuno? All of a sudden, nagkaroon ka, Mr. Bato, ng spiritual advisor. Bakit? Wala kang pambili ng wheelchair? <laughs>